Dol, TLC dol ah. Dol. Ali de Guzman, linis kami aircon dito sa may, ano lugar to, Dol?
Muson.
Ha?
Muson, pabahay yata to. Sakop ata ng pabahay ito eh.
Muson.
2,000.
Hindi ko alam. Iba, iba na to eh. Ibang ko, may tawag sila dito eh.
Pero ano to? Hindi kasi pabahay eh.
Yan, Tanggal namin yung blower, guys. Uy, yung pump compressor. Yan.
Saan to? Sa ano?
Sa split type. Sa slip.
Tanggalin mo yung ano.
Sige, sama mo na. Slip type yan, Dol. Sa TLC. Dol. Sa TLC.
TLC.
Yan, tanggal ang blower niyan, pati fan blade. Para malinis ng husto yan.
May powder na to?
Oo. May konting Zonrox yan. Yun. Sinabunan na yan. Oh. Marumi kasi guys, kaya nag-yelo to guys. Ayan, concern ni ma'am dito, nag-yelo. So, dito tayo para solusyonan natin yung problema ni ma'am. Tapos mamaya, may split type din linisin niya, no? Eh, split type. Yan. Yan.
Bango ng sabon ah. Anong sabon to?
Eh, powder, tas may Zonrox yan. Pero di ko lang alam kung anong sabon yan. Bango, no? No? Amoy freshness, dol. No?
Kuskus natin.
Freshness. Diray mo muna yan. Sobrang dumi yan. Sobrang dumi. Loko to.
Oh, grabe oh.
Ayan, o, kinuskos na, guys. Ayan, oh. Kuskos yan, guys. Big time na ito mamaya. Bibili na ng Insta. Insta 360 X3. Sa SM. San Jose del Monte, Bulacan. Wow! Big time! Dol!
Tayo na.
Yung pang kalahatan, Dol, oh. Pwede sa bike, pwede sa tubig, pwede sa motor.
Oh, bibili ka lang din ng ano, di.
Oh. Ang nagkakahalaga ng 28,000 kung di ako nagkakamali. <clears throat> Plus mga ano pa, Dol, maanek-anek niya, Dol.
Hindi pa. Mas mahal pa pala ang iPhone, ano?
Mahal ang ano, mahal talaga yun.
50 ata ang iPhone eh.
Depende kung anong klase.
Oo.
Pang 16, 14, 11. Yung kasi, pwede kasi na, ano, gamit-gamitin pang cellphone-cellphone. Pwede pang video, pwede rin pa picture, di ba? Eh, yung Insta, pang video lang talaga yun.
Video lang.
Di ba?
Camera, ano lang talaga.
Oo.
Purpose.
Pero maganda yun, Dol, pag nag-swimming, Dol, no?
Oo.
Tapos, ano, yung tipong pwede talaga sa ilublob, ba?
Kita mo yung butanding, Dol. <laughs> Big time. Bibili na X3 pero wala pang bayad utang. <laughs> Dol. <laughs> May pambili X3 pero wala pang bayad utang, Dol. <laughs> So mag-comment sa'yo yung inutangan mo. Langya ka. Bili-bili ka ng Insta, hindi ka pa <laughs> nagbayad ng utang.
Ganun talaga.
Ganun talaga. Di, sir, namumuhunan pa, sir. Para pag kumita to, sir, mabayaran ka na, no?
Pinapalago pa eh. Pinapalago pa.
Pinapalago pa eh, no? O, pag kumita na tong, ano, Insta na to, mababayaran ka na.
Palago pa eh.
Oo.
Kaya mo muna.
Padidigahin mo muna bago mo singilin. <laughs> Di ba, Dol?
Oo, palaguin mo muna.
Yan, so, bali 9 months na itong hindi nalinis, nag-yelo to. Kaya sobrang dumi. Kinalas natin yan, guys, para malinis ng husto.
Tirahin na. Buhay yan, di ba? Buhay yung tubig mo?
Buhay yung tubig.
Patay.
Yan. Ayan. Dito na muna kasi magpupunas muna ako dito. Ah, dalawa lang kasi kami. Wala pa kaming photographer. Hiring pa kami ng photographer, guys. Dol, hiring tayo ng videographer, Dol, no? Hiring. Hiring kami ng videographer. <laughs>